Happy Sunday, 1 million viewers. Sino ka man, salamat. Thank you. Thank you for watching. Happy Sunday. Thank you so much for watching my update live here in YouTube. Thank you so much. 1 million viewers. Thank you, thank you, thank you. Kumusta, kumusta po? Kumusta po sa ating 1 million viewers dyan? Kumusta? Happy Sunday. Shout out. Thank you so much for the support, 1 million friend. Thank you, thank you. Thank you for loving me. Even I how could you see that's part of my pain. 1 million viewers, shout out. Good morning, good morning, good morning. Shout out. Thank you for watching to my live. Kumusta, kumusta po, kumusta? Yan, shout out, kumusta po? Wala bang ulan dyan sa inyo? Walang ulan? Shout out sa ating 1 million viewers. Update tayo dito sa ating YouTube para mapansin na naman tayo ni YT na active. Shout out sa ating 1 million viewers. Thank you for watching. Share muna tayo ng live. Shout out sa ating 1 million viewers. Thank you for watching. Thank you, thank you, thank you.
1 million viewers, thank you so much for watching my live. Shout out. Walang ulan dyan sa inyo, walang ulan. 2 million viewers, thank you for watching. Dong, dala kong gitara diri dong. 2 million viewers, thank you for watching, guys. Salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you. Thank you for watching my live. Shout out. 2 million viewers is in the house. Mega love shout out po. Happy Sunday, happy Sunday. Kumusta po kayo? Kumusta? Kumusta, kumusta mga idol? Thank you for watching. Thank you, thank you, thank you. 2 million viewers, thank you for watching my live. Pwede kayo mag ano dyan guys, comment para maano natin, mapin natin yung mga ano ninyo. 2 million viewers, thank you for watching guys. Salamat sa inyong panonood. Thank you. Salamat, salamat, salamat. 2 million viewers, thank you for watching. Thank you, thank you, thank you. Shout out.
Ayan, Ma'am Lorna Alimbon, kumusta, kumusta po? Happy Sunday po, idol. Oh, kakarating lang namin, ma'am. Galing simba. So, wala, no? So, nag-update lang ako dito sa aking YT para man lang maka, ano to, kasi sayang talaga. Nanghinayang ako dito, at least makapag-update man lang ako dito para, ano to, ma-okay ba? Ano, so, dala. Sayang yung aking White World. Yan, 2 million viewers, marami pong salamat ha. Thank you sa mga nag-like, nag-share nitong aking live. Salamat. Thank you so much po. Yan, update lang si Kuya Jav ng Pinas sa kanyang ano dito sa YouTube. Marami pong thank you. Ma'am Lorna Alimbon, marami pong salamat sa ano. Pinapaangat mo ba tong YouTube mo, ma'am?
Pinapaangat mo rin tong YouTube mo, Ma'am, ano, Ma'am Lorna. Mas maganda, kung tutuusin, maganda din dito sa YouTube eh. Kung meron ka lang talagang pang-upload lagi, maganda dito sa YouTube. Happy Sunday sa'yo, Ma'am, ano, Ma'am Lorna Alimbon. And shout out sa ating 2 million viewers. Thank you sa inyong panonood. Salamat, salamat. Maganda ang YouTube kapag once na ano, pagka ano kayo, lagi kayong may ina-upload. Ako nga, nag-upload para dito, ilan followers ko po. Ah, o sige, sige, ano natin, pwede natin yan pagka ma-active na ako dito uli, ma'am. Dati kasi nagpapangat din ako dito sa mga ano guys, nagpapangat din ako dito, Ma'am Lorna. Kaya minsan dati dami rin pumupunta pag nagla-live ako dito kasi nagpapangat din ako. Pero ngayon kasi naglaylo muna ako, nagpahinga ba? Pahinga muna ako sa ano. So pag bumalik uli, alams na. Paangat ulit tayo. Mabilis din dito eh, pero dito kasi kailangan madami kang account. O, madami kang account kasi yung iba dito barter-barter ba. O, pero ako kasi sa akin kasi okay lang kung wala nang magyakap sa akin. Importante na kuha na. Mabalik lang yung aking one tools. Sayang yung mga video kong upload dyan. No? Sayang. Upload, upload lang talaga. Upload, upload. Basta may ma-upload ka lang, upload lang. Upload lang kasi dito naman sa YouTube, pagka once naman na ano ka, consistent ka rin nag-upload, angat lang yan. Tapos maganda, lagi kayong may upload na short videos, upload ng short videos. Ano lang pinaka-technique dito. Dati kasi nung ano talaga, nagba-vlog ako, kaya dito ako nakabili ng, bumili talaga ako dati ng ano, yung camera, yung GoPro, para talaga sa vlogging. Pero siyempre, tatamarin ka rin lagi kasi siyempre pag wala ka naman ding ano, wala ka na rin, ano ba, nandito ka lang lagi sa bahay. So maganda kasi ang Facebook, at nandito ka sa bahay, magawa ka lang ng reels, ayaw ka dyan, o ano, pwede na. Pero dito, pwede ka rin magawa ng short. So kung may mga papasyalan kayong lugar, pwede nyo rin pong i-upload, no? So minsan, nagkakaroon din po siya ng maraming views. O, yung sa akin nga, oh, yung mga sayaw-sayaw ko doon sa aking page, in-upload ko rin dito. Sa awa ng Diyos, may views. Mas marami po, mabilis po ang views din dito sa ano, sa short video. Ganun lang talaga ang gagawin. Ano lang, upload lang ng upload, upload lang ng upload. Uy, may tawag.
Wala bang ano dyan, Ma'am Lorna, sa inyo? Wala bang ulan? Ah, sige po, kasi balak ko kasi ang gagawin ko dito, mag-vlog ako ng correct. Yan, ma'am, yan yung magandang content, ma'am. Pag yan ang content mo, magluluto, lagi kang may magagawang content. Upload mo lang ng upload. Oh, upload lang ng upload dito. Sa YouTube kasi, kapag once na lagi tayong nag-upload, consistent ka lang nag-upload, automatic talaga. Maganda yung ano dito eh, maganda yung ano dito sa YouTube. At maganda din magpa-sahod sa YouTube. Oo. Basta consistent ka lang sa ano, si YouTube, nagbibigay din talaga siya ng magandang sahod sa mga consistent din na content creator. Especially kapag nag-trending yung, lalo pag nagluluto kami, nakita ako nagluto dito na nag-trending siya kasi kapag nagluluto siya, Ma'am Lorna, yung kawali, pinapaapoy niya. Galing si Sir Francis, si Sir YouTube, si ano, Kubo Studio. Magaling yun, magaling magluto. Pag nagluluto, vlogging talaga na, oh, ito, ano, bago niya ilagay yung sahog, lagyan mantika, tapos parang may ano siya, oh, mayroon siyang mga diskarte talaga na ano, mga, yun nga eh, oh, maganda dito ang ano, maganda po ang, maganda mag-alaga si YT ng, ano, basta may upload ka lang palagi, automatic yan, kikita ka dito. Yun yung ano dito. Tapos, kagandahan pa dito, kapag once na tuloy-tuloy lang talaga yung pagko-content mo, tuloy-tuloy din yung kitaan mo. Di katulad doon din sa kabila kasi okay naman, ang problema lang doon, paano kung hindi ka sanay sa, ako kasi sanay ako sa live eh, kaya doon talaga nagla-live-live ako. Dito, paano pala kung hindi ka sanay sa live? Dito kasi, di kailangan sanayan sa live dito, the more na nagko-content ka, the more na marami ang manunood sa'yo. Upload lang ng upload, anong mga content na alam mo kakaiba, mga amazing content, sayaw, mga ganun lang. Sa kabila kasi kailangan, hindi ka may, pag nagla-live ka ron, kailangan jolly ka talaga sa pagla-live kasi kung hindi ka rin nagsasalita sa live doon, wala din pupunta. So, ganun talaga. Dito naman, kahit hindi ka mahilig mag-live, basta may upload ka lang, aangat talaga yung iyong ano, angat talaga yung bahay mo. Kaya tuloy-tuloy lang talaga yun ang pinaka-technique. Dito nga, yung short video ko nga, oh, umabot siya ng 14 million views yung galing sa ano, kabila. Kaso lang, na-reuse content ako, tinanggal ko. So, tinanggal ko yun. Kaya umangat yung aking ano dyan, naging ano po siya, naging 37,000 subscriber ako dahil doon sa short videos na yun. Short videos lang talaga. So, kung may nag-upload ka, tapos may short videos ka rin, may posibilidad na angat ka talaga. Tapos, kailangan mo dito, kung mayroon kang mga team na organic talaga na team na nagsusupport talaga sa mga ano, mga content, pwede maganda sumali ka doon. Maganda kasi si YouTube kasi magaling mag-alaga sa kanyang mga content creator. Ginagamitan niya yon ng white wine. Oo. Ginagamitan niya nga, ma'am, ano siguro siya kasi ano yung lakas ng apoy, kakaiba talaga siya magluto. Tapos Ano din, good vibes din si Sir ko, ano, Sir Francis, no? Good vibe din siya pag nagluto siya, good vibes ba? Kaya nakaka-amaze tingnan yung video niya dahil umangat siya doon. Maging malaki din yung views niya dito sa ano, tapos may Facebook din siya, nagluluto din siya doon. O, ganun talaga. So magaling, matalino ba, magaling mag ano, may dalawang ano siya, eh, platform siya eh, itong YouTube at saka doon. Ako din, kaya ito din ginawa ko. So nag-content ako dito sa YT, meron din sa kabila. Pero meron nga din akong ano eh, TikTok eh, pero hindi ako doon ano, hindi ako, malaki na rin ang followers ko, pero hindi ako nag-ano doon, hindi ko maalam ba. Hindi ko alam kung paano ang ano doon, upload upload lang. Ano lang ginagawa ko doon. Ayan, salamat talaga Ma'am Lorna ha sa ano. Upload lang ng upload kapag may YT work ano ka, sige uploadan mo lang, magugulat ka na lang kasi kung may isang video ka lang diyan na mag-trending, mamimit mo kaagad yung dito kasi ano, watch hours ang pinag-uusapan dito. Sa kabila naman minutes view, dito watch hours. Pag na-comply mo na yung watch hours at ano 1,000 subscriber, okay na. O, dalawa kasi dito eh, kung hindi mo ma-comply yung 4,000 watch hours, mayroon ka sa short. So kung ano ka short, upload ka sa short, malay mo mayroon kang niluluto doon na magpatok talaga, mag-trending siya. Oh, di ba? Kung mag-trending yun, eh, napakaganda. Napakaganda po. Balak ko nga sumali sa mga vlogger ni PBBM kasi may mga kaibigan ako na nandun. Pwede! Yun, ayos yun. O, ayos yun, ma'am. Maganda yun. Kasi kapag mayroon kang sinalihan na mga vlogger talaga na lagi bang nag-upload lagi, makakakuha ka ng ideya at maliban doon, ano ka, mapatutulungan ka nila kasi maaari yung subscriber nila, mag-subscribe din sa'yo. So, ganun lang. Upload lang talaga ng upload. Ang pinaka-ano dito is upload. Kahit naman doon sa kabila. Pag the more upload ka doon, automatic may chance na ano ka, oh, may chance na angat ka rin. Kaya ako thankful talaga ako doon dahil yung page ng pinsan ko at least umaangat siya, umarangkada siya ngayon. Kaya thank you. Isa ka sa dahilan doon, ma'am, ano, Ma'am Lorna. Doon kasi sa Team Support Pinas, hindi natin maobliga. Kahit may team tayo, yung iba kasi doon din naman mga YouTuber yun eh, mga ilan lang ang YouTuber doon, si Sir Baguio. Marami din mga YouTuber, siguro pero bilang lang, mga puro talaga Facebook user. Yun yung kaibahan. Oh, kahit i-share mo pa yung live mo doon, may manonood man pero aalisan ka rin. Hindi talaga katulad kapag YouTuber yan, nag-YouTube talaga, magbabad talaga sa iyo. Kaya lagi ako nandun sa live nila. O, tama yan, Ma'am Lorna. Ano lang, support-support lang sa mga live ng ano ng mga sa YouTube. Kasi pag once na nagka-timingan, ma'am, na napansin ka nila, o ito maganda tong batao na to, parang active siya. O, ano kanila, tutulungan ka nila. Lalo na kapag ang nag-promote sa'yo dito yung ano, yung mga malalaking content creator na halimbawa tinulungan ka, for example, katulad niyan, yung halimbawa, anong content, depende kasi sa content mo yan eh. Kasi about charity, marami dito sila Sir Pugong Biyahero, sila Sir Paul, si Tikram, sila Kalingap Rab, sila ano, sila Tawag nito, si King Lux, yan, mga bigating na content creator na yan eh. Pero kapag napasama ka sa mga team nila Kuya Val Santos Matubang, pag mapasama ka dyan, kung ang content mo charity. Pero kung good vibes naman ang content mo, ano mga content, dapat doon ka rin pupunta kung sino yung nakakatulong sa'yo. Ang bilis ng usad, oo po ma'am, ganun talaga po. Oh, ganun lang talaga siya. Basta ano lang, napansin ko lang na thank you talaga, thankful ako. O, marami, marami man ang ano, siyempre hindi naman natin ma-please ang lahat ng tao eh. Hindi po natin ma-please yan. Pero siyempre, importante na nagpapatuloy ka. Sino nga bang magbibigay sa atin ng sideline dito ng ganyan, di ba? So si ano lang, siya lang sa libreng platform pa. O, di ba ganun yan? Ay, Ma'am Lorna, thank you pala Ma'am Lorna. Ako magpapaalam muna, kakain muna kami Ma'am Lorna ha. Nag-update lang ako dito. Thank you so much talaga sa pagdating. Salamat Ma'am, happy Sunday. At salamat sa sulit na support. At sana Ma'am, yung dyan sa Team Support Pinas, pwede kang mag-ano dyan, no? Kung mag-post ka rin ng mga videos mo dyan, post ka rin. Hindi yung puro approve ka lang kasi kawawa ka rin, nag-approve ka, tapos sila panay post nila. Dapat nagpo-post ka rin ng video mo. At siyempre, lagyan mo ng ano dun yung video mo na pa-support naman. Kasi minsan, pag nababasa kasi nila na pa-support naman ng admin ng Team Support Pinas, pag nababasa kasi nila yan, yung iba dyan nahihiya mag-support din talaga. Ganun talaga ang kailangan natin dito, consistent. Ako nga, galing simbahan, ano kagad, usad kagad dito. Ganun talaga. Si hindi man magkakaroon ng, hindi ka magkakaroon ng katuparan yung pangarap natin kung nakakahilata lang tayo, patulog-tulog lang. Kailangan talaga mayroon tayong ano, ginawang ano, pagbabago. Ma'am Lorna, salamat po sa 2 million viewers. Paalam muna guys, happy Sunday. Ingat kayo lagi. I love you guys. Salamat sa inyong lahat. <coughs>